Naniniwala ang ilang senador na maituturing na public order at national security concern ang rebelasyon ng may dating P N P chief ang sangkot umano sa paglaganap ng POGO crime sa bansa. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Meron pa bang ibang mga di umanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan?
May pinag-usapan na yung sa border immigration.
Mhm.
Ah, hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including P N P officials.
Mm.
Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am, kung kasi I'm I'm outside of the loop lately, ma'am, uh, because uh, uh, we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal POGOs in the countryside or in the provinces.
Mhm. Ano pong, alin pong P N P units ang binabanggit sa usap-usapan? Kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former chief P N P ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping?
Ang parang uh, usapan dun, ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll. I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
Matapos ang rebelasyon na yan mula sa isang opisyal ng PAGCOR sa POGO hearing sa Senado, kinababahala na yan ng ilang senador kung saan nadadawit ang dating hepe umano ng Philippine National Police. Naniniwala si Senator Risa Hontiveros na isa itong public order at national security concern. Hindi raw katanggap-tanggap ang posibilidad na ang isang dating mataas na opisyal ng gobyerno na may mandatong protektahan ng lipunan ang naging instrumento umano para lumaganap ang krimen dulot umano ng POGO. Kwento ni Senator Ronald De La Rosa na dating hepe ng P N P, may mga nababahala raw na mga katulad niyang dating hepe. Ayon kay Bato, mayroon silang group chat na mga dating hepe ng P N P at ang iba sa mga kasamahan niya dito naglabas daw ng saloobin.
Yun, yun ang gusto nila, klaruhin kung sino yung sino yung uh, involved, hindi yung uh, hindi pa validated ang impormasyon, hindi pa confirmed, ipapalabas ka agad. So what if kung hindi ma-validate talaga yan? Sira na yung pangalan former Chief P N P. Di ba? Sira na. Eh lahat kami. From galing sa galing doon.
Ang P N P nakakuha rin ng kakampi kay Senator Jinggoy Estrada.
Alam nyo, unfair yata sa uh, police organization o sa Philippine National Police in general. Siguro, pwede nyo nang pangalanan kung sino itong mga police na ano na Under the monthly payroll.
Samantala, hinggil naman kay Alice Guo, nakatakda na raw ang kanyang kampo na magpiyansa oras na mawala na ang arrest order ng Senado laban sa dating alkalde.
Kaya nga umakyat nga kami sa Supreme Court, di ba? Para nga ma-lift na yung mga contempt-contempt na yan. Kasi sa ngayon kasi, pag nag-post ka ng bail, nakakulong pa rin naman siya eh.
Sa ngayon, ayon sa kampo ni Hontiveros, sa susunod na linggo na inaasahang huling pagdinig nila hinggil sa POGO. Pero nakapila na ang pagdinig naman sa mga alegasyon kay Pastor Apollo Quiboloy. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.